Makatakbo lang si Busing. Ito, nang, kaya nangyari to sa kapabayaan. Yung bearing ay maluwag na, wiggle na yung tire, ah, wiggle na yung hub, yung tire, pinabayaan. So magkakaroon po ng space kasi yan, magkaganyan-ganyan kasi yan, babakbakin niya yung sa gilid, sa gilid niya, palakihin niya. So sa, sa inyo dyan, yung may mga motor, huwag yung pabayaan. Pag sira na yung bearing, palit na agad. Mura naman yung bearing kaysa ganito yung mangyari, oh. Buong hub, magpapalit ka. Palit ka ng hub, palit ka ng rayos. Siyempre puputulin ito, hindi pwede ito na kakalasin to kasi hassle sa trabaho to. Depende na kung ikaw ang gagawa. Ma- kung marunong ka, paano kung hindi ka marunong? So putol ito lahat, palit ito kasi yung nag-align, hindi ito nag hub ng C one hundred, no? Badya. So ito na yung tubo na kinat ko, bali hatiin nyo dyan, kaya dito natin ipasok yung bearing. Pasok natin dito. So ayan, oh. So welding natin dito. Yan, D I Y lang tayo. Dapat mag-welding kayo, lagyan nyo muna ng grasa para hindi kumapit yung mag-spark, hindi dumikit dyan sa... So inanapan lang po natin ng para makatakbo lang si Busing. Kawawa naman. So ayan na siya, no. So okay na siya, no. Kapag magpalit naman kayo ulit ng okay na, makamasada na ulit si Bossing. So ayan, no, tapos na po, no. So ayan. Wala na pong wiggle-wiggle na, oh. Wala na po. So wala na siya, no. So makabay, makapamasada na ulit si Kuya. So mamaya kunin na niya to. So iniwan lang dito kay para ipayos sa akin, no. So salamat sa pagtiwala.